Eh, doon naman sa pagkakataon, Doctor James, alam mo naman, no, may mga pasyenteng malayo sa kanilang mga doktor at hindi sila kaagad makakapunta. Ano ang pwede nilang gawin, no, habang nag-iintay sila ng konsulta sa kanilang mga doktor?
Kung ito naman ho ay mga mild cases lamang, may mga first aid naman tayo na maaaring ibahagi sa pasyente. Kung mga mild ho na itchiness or mga konting allergy, hanggat wala hong mga paghirap na huminga or mga signs ho na mas lumalala ang pasyente, may mga over-the-counters naman tayong pwedeng ibigay na mga antihistamines. Yung mga maliliit na sugat, pwede naman hugasan, pwede hong lagyan ng alcohol, bendahan, at yung mga over-the-counter na pain reliever kung sakali naman hong nangangailangan. Ngunit ang akin hong mga paalala, kung accessible naman ho ang emergency room, kailangan ho itong bigyan ng pansin, lalo na kung urgent care ang kailangan ng mga pasyente. Huwag hong hintayin yung lumala ang kondisyon bago pa humingi ng medical attention.